Ayan mga katrabaho, tignan nyo yung mga mais ngayon, oh. Napakadaming ano. Dati wala namang ganyan nung nagtatanim tayo. Mga nasisira yung mga bungat, yung ewan ko ano ba yung nasa loob niya mama, titignan natin. Ayan, magandang umaga po mga katrabaho. Papunta tayo ng ano ngayon sa ating bukirin, no? Punta tayo doon para maano natin ngayon, masilip natin yung mga natirang mais mga katrabaho. Kung ano ang nangyari sa ating tanim, mga katrabaho. Silipin po natin. Tuloy pa rin na ano, si Quiboloy na para mapaharap sa Senado. Masagot niya lahat ng mga paratang sa kanya. Ngunit ayaw niyang lumabas, mga katrabaho. Ewan ko bakit nagtatago si Quiboloy. Sabi, dapat talaga ay lumabas naman siya. Eh, alam niya naman pala sa sarili niya na wala siyang ginawang masama. O di lalo siyang lalabas at lalo niya, at least alam niya naman na siya ay son of God siya. Eh, yun, oh, patunayan niya talagang na wala siyang kasalanan. No? Siyempre, alam niya yung mga ginagawa niya. Pag lumabas siya, eh, pag nakausap niya yung mga senador, eh, mapapahiya sila dahil wala naman siyang ginawang masama talaga. Siya talaga yung sabi niya. Kaya dapat siya talagang ano, lumabas para makausap, para lahat ng mga nagpaparatang sa kanya ay pabulaanan niya lahat yung mga sinasabi nila. Eh, pag lumabas siya, eh, talagang ano, wala silang magagawa pag sinabi niya dahil siya ang siya na, una siya ay may-ari ng ating ano, yung mga buhay natin, yung espiritu. Kaya hindi ka maliligtas pag hindi ka muna dumaan sa kanya. Kaya dapat lang siyang lumabas para lalo niya mapatunayan sa sarili niya na talagang lahat ng mga tao ay yuyuko sa kanya, mga katropa. Kagabi nanonood lang ako kaya nadala lang ako sa kaya labas ka, Quiboloy, para ipagtanggol mo ang iyong pagka-son of God.
Ayan, no, napakaganda naman ng sikat ng araw ngayong umaga. Ang oras natin ay 6:30 ng umaga. Ayan, mga katrabaho, tignan nyo yung mga mais ngayon, oh. Napakadaming ano. Dati wala namang ganyan nung nagtatanim tayo. Mga nasisira yung mga bungat. Yung, ewan ko ano ba yung nasa loob niya, mamaya titignan natin. Kahit puro ganyan yung mga <clears throat> bunga ng ating mais. Ito, oh. Nasisira sila, mga katrabaho, sumusobra yung laki, no? Tapos yung pinakalaman lang niya, ayan, oh. Talagang may mga diferensya yung mga mais ngayon. Dati di naman po tayo nagkakaganyan na mais, no? Ngayon eh, tamang alagaan naman po yung mais natin sa abono or kaya sobra siguro sa abono to, mga katrabaho, no? Sabi nung ating nagtatrabaho, lahat ng mga ano dito, yan ang mga idinadaing nila ngayon, mga katrabaho, yung mga binhi, no? Sa ating pagtatanim. Oh, tapos may mga namamatay pa. Ayan, oh, ang dami nilang ano, reject.
Na yung bunga, sumusobra yung taba, no? Mga katrabaho. Yan. Tignan natin ng mga ano. Iyan mo nga, ilagay mo dyan. Ayan, napakarami yung nakuha natin, oh. Parang ano, yung pinakakuto ng mais, mga katrabaho, ayan, oh. Tapos babalatan.
Oh, puro balo la.
Ayan, oh. Tapos yung pag nabuksan mo yung laman niya, ito, ayan, oh. Ayan po yung bunga ng mais, mga katrabaho.
Oh, laman la rin, no? Daragul la.
Tapos pagbukas mo, tingnan, buksan mo nga. Oh, ayan, oh. Buksan mo yung pinakalaman niya, mga katrabaho, ayan, oh. Na parang ano siya, at lupa, no? Na ano siya.
Ay,
Parang nagiging fertilizer siya, eh. Yun lang bunga.
ilalaman daw, oh.
Yun ang pinakalaman nila. Kumbaga, ito yung pinakapunggos ng mga mais, mga katrabaho.
Ayan, oh.
Ayan, oh, parang ano ng ano, ng, alam nyo ba yung ano ng sa aso, mga katrabaho?
Sobra dagul.
Ayan, oh. Bakit to ganyan yung mga bunga nila?
Dakatata.
Oh. Ayan, oh.
Oh, ilang laman daw, oh.
Yung mga nagiging laman ay nagiging parang lupa, mga katrabaho. Hindi natin alam kung sobra ang pataba natin or talagang ganyan yung iba, no?
Oh, makanya la. Dagul da laman.
Oh. Sanang ito yun talagang laman siya, no? Hindi siya nasisira, eh napakaganda. Oh, biro mo, laki ng butil niya, oh.
Oh, ano yan, laman la rin.
Mga katrabaho, oh. Lahat eh ganyan. Napaka ano. Talagang mahirap ang maging isang ano, magsasaka.
Oh.
Pag ay, yung mga pananim mo eh napaganyan po, eh wala tayong magagawa kundi yan, siyempre pinagkakagastusan natin. Kaya kuminsan eh marami daw na gano'n ngayon, yung mga nagsiunang umani ng mga mais eh umatras daw yung kanilang mga tanim, mga katrabaho. O yung
Jersey, takata adong dalan na atras na.
saan?
Jersey, na din.
Ah, yung kanina daw, 200 daw. Ilang hektarya yan? Nasa 8.
Ah, ito, onsi.
Oh, 11 hectares ngayon, tumatras daw ng 200 na kaban ng mais, mga katrabaho. Tara, punta tayo doon sa kabila. Ayan, papakita natin yung mais dito, mga katrabaho. Ayan, oh, sana yung mga mais natin eh halos karamihan ganito. Ayan, oh. Puro dalawa yung bunga, mga katrabaho. Oh. Sa isang puno, dalawa, no? Dalawa yung pinakabunga niya. Tapos ang lalaki pa, oh. Dahil ano siya, kumbaga sa ano, basal. Video natin yung mga ano, malalaki. Ayan, oh. Ganda, no?
Puro lahat po ay dalawa yung bunga. Gaya nito, dalawa rin to. Ayan, oh. Sa isang puno lang yan, oh. No, mga katrabaho. Ito, meron na naman dito. Ayan, oh, dalawa, lalaki. Oh, ito, isa lang. Ito, meron din, dalawa. Ito, dalawa rin, oh. No. Daming ano, puro tigdadalawa yung bunga niya, mga katrabaho. Oh, ayan, oh. Ito, oh. Ito, malaki tapos meron siyang maliit na reserba. Ayan, oh. Ito, ganun din, oh. Ayan, oh. Oh. Lahat ng bunga niya rito, karamihan sa tabi, eh, tigdadalawa yung bunga niya, no? Ayan, oh, dalawa na naman yan, oh. Ito rin, oh. Oh, napakalaki din, oh. Mga katrabaho. Kahit na madalang lang siya. Tapos dito, wala yung mga ganong bunga, yung may ano, may mga pungus dito, wala. Dito sa isa. <clears throat> Ayan, oh, dalawa rin, oh. Ito, dalawa rin, oh. Tsaka to, mga katrabaho. Ayan, oh. Lan mu la, susikmal mu la. Ayan, pag tubig niya, tamang-tama, napakaganda nung ano. Pag inano mo yung bunga, talagang siksik na siksik siya. Yun, oh. Yan sana nung makanyan lang dang bunga da rin. Na? E, mula pa ka pa sobra dan. Potang aka mung atin na dan, magkadano ne ngan. O, tsa mu na yawa kanito. E mu, me pa sobrang todo.
Ano, malagu la bunga rin.
Na? Deni, mira numanu din na. Kaya malagad na la. Deni malagad lang keni rin, e. Naretang karne, ulad la, balu mu na, no? Sobra la kapal.
O, tapi sa tingin, lamore, lako la. Ay, malamig, tatagtapan ulo, ne?
Kalagad na pala masyado keni rin, e. O, angga karin. Na?
Malagad la rin.
O, angga karin la malagad. Na?
O, reni.
Na, di makapal la rin. Mangaragul la rin.
Na?
Mangaragul la rin.
Gaya karne na.
Oo. Ini parmana ko din, kung ano, gatong lalang ini. Kaya may sauna ng paras kita pin. Tama ka na itong ayo mo. Ito tangos na. Besa ko na itong babo ito.
O, reni, malagad la naman kaya na.
Ay, ano, malagad.
Oy, nanu ing keng gilid ini? Ini. Ay, libutan. Ito.
Ito, pilapil.
Ba't matas ya wari ini?
Oo, matas yan. Matas yan ang banda ka rin pa yan.
Deni, malagad la naman din eh.
Ano pa dala mo din?
Kaya ko, pamirap lang ta ka, para kaya naman ka na ako, ikaw ang kakaya ko kaya pagal. O yan, mga katrabaho, natapos na yung ating pagbisita sa ating maisan na konti dito. At saka yung palay na tatamnan natin ng ano, magtatanim ulit tayo ng palay, mga katrabaho. Kaso hindi pa natin siya na ano, <clears throat> napatubigan. Gawa nung nasira yung mga makina natin, yung mga Voltron. Wala bang ano to?
Laman.
Laman. Wala, baka meron. Yung panghuli niyang ano, isda.
Sabi ito niya, likod kaya na po eh.
Nokar niya.
Ay, ito, ito yung maragul.
Tayo, tingnan nga.
Malaki.
Oh, malaki.
Dagul-dagul niya.
Ay, hindi, malaki. Sabi mo kanina, malaki, ngayon matagod.
Balik ko ala rin eh.
Oh, ito, ito, meron na. Ayun, maliit.
Kami ito niya. Magpaparotin ko.
Tingnan ko nga yung isa, kung ano ang nahuli niya.
Ito yung likod kaya na po eh.
Wala po mong panali kitang kahit ganyan. Tayo. Ah, oo, no.
Buri na lang.
Di na, iwan mo na lang. Para, tingnan, ayan naman.
Oo. African.
Ayan, oh, nakahuli siya ng hito, African, no? Ayan, oh. Putol yung buntot yata.
Iya,
mga katrabaho. Ayan, meron na siyang ulamin mamaya, mga katrabaho. Nakahuli siya ng hito.
Ipapaparo yan.
Ng hita. Ay, yung paro, saan galing?
Amaro ko dito.
Na?
Paro.
Ah?
Kimpot.
Oo.
Konti.
Meron din yung laman.
Meron to.
Tingnan natin. May mga
Mura ito kahit buntok ng manok.
Ah, buntok manok. Para mahuli mo. Hipon.
Dali ko ah.
Ano din yung ganun din?
Iya. Iya.
Ah, yung parang nakapaano?
Ay, patola ko. Yung tubo nila.
Balisuso. Ayan, may patola si ano.
Ayan, tama.
Si Manik.
Puro ito. Patola lang din. Mga dabulo. Kaya kaulam na kaya rin.
Siyempre.
Ano ba yung malalim pala yan, no? Ah, yun pala.
Oh, are, no.
Tingnan mo nga. Oh, yan, meron na siyang nahuli. Gaano karami?
Ay, makamit yung silyo. Nung tira ka pa, layo mo na pa, no?
Ah, oh, ano ba yung nilagay mo? Baboy?
Buto lang kay, babi.
Pag nakapasok na, hindi na siya makakalabas, no?
Buri magdala.
Ayan. Hindi, konti lang naman eh. Pag marami, doon ko dadalhin yan.
Pagtuldo ay kwayo.
Yan.
Arig kaya,
Dapat dagdagan mo yung ganyan mo.
Kasi ko tangay, dagdagan mo ito, makakadala ka.
Oo, dapat dagdagan mo yung ano tawag doon?
Kimpot.
Kimpot. Ah, kimpot. Ba't tinawag na kimpot? Dahil makipot yung pagpapasukan.
Mahal.
Ah, yun pala. Kaya tinawag na kimpot dahil
Tama ka magkakay yan.
nakabasikip daw yung ano niya. Yung papasok ng mga hipon, mga katrabaho.
Makamit yan. At kaya doon mo sila, makamit yan sila mga raguluhan yan.
O yun, pag hindi daw niya tinignan, na dalawang, aabot siya ng dalawang araw, kung minsan nakakadalawang mangkok, no ba? Hindi hipon yung nahuli mo, mangkok. Nakakadalawang mangkok daw siya, mga katrabaho. O, sige ba, at hanggang dyan na tayo ay uwi na, no? Dahil punta pa tayo sa mga nagtatrabaho natin naman sa construction. Galing na tayo dito kay Manik sa kanyang maisan at saka dun sa konting palay natin natira, ay dun sa ano ko na yung iba, no, mga katrabaho. Meron pa po tayong konting palay. Siguro yun, hindi na natin siguro ibebenta yun. I-ano na lang natin. Paano na lang natin, pakiskis na lang natin o ano na lang natin ang bigas, mga katrabaho. Sige po, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli. At magandang umaga sa inyo, mga katrabaho. Ayan, hanggang dyan, mga katrabaho.